Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, target ng National Economic and Development Authority o NEDA na palakasin ang ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng programang Ambisyon para sa mas matagumpay at mas maunlad na Pilipinas. Ayon sa pamahalaan, ito ang magsisilbing daan upang mas mapalakas pa ang ating ekonomiya sa Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report na ito. Pagtatayo ng mga infrastruktura ang nakikita ng National Economic and Development Authority o NEDA na mas kailangang bigyan ng pansin ng pamahalaan. Sa isinagawang talumpati ni NEDA Chairman Arsenio Balisacan nitong Setyembre sa 60th World Planning Congress sa New Clark City, Tarlac, nakatuon sila na pahusayin pa ang mga plano sa mas ikauunlad ng Pilipinas pagdating sa usaping pang-ekonomiya. Binigyan din ito ang kahalagahan na mapalago pa ang mga nakamit na pagbabago sa ekonomiya ng Pilipinas sa pamamagitan ng programang Ambisyon o Ambisyon Natin 2024 para makamit ang sustainable na pag-unlad. Ang Ambisyon Natin 2040 ay naglalaman ng mga pangarap o goal ng mga Pilipino na nais nilang makuha sa susunod na 25 taon. Sa ilalim ng programang ito, nasa 300 mamamayan na ang nakikilahok sa mga focus group discussion at 10,000 na rin ang tumutugon sa mga survey. Dagdag pa ni Balisacan, kahit na dumaan pa ang pandemya sa bansa, tumaas pa din ang 6% ang growth rate ng ekonomiya kumpara sa mga nakaraang taon at 7% naman sa mga major hubs simula 2021 hanggang 2023. Nais ng pamahalaan na madagdagan pa ang mga major hubs at economic centers sa mga probinsya upang magkaroon naman ng pantay na access ang buong bansa. Pagtutuunan rin daw ng pansin ang mga urban center para sa kahandaan ng bansa tungo sa urbanisasyon at mga natural na kalamidad. Sinusulong din ng NEDA ang human at social development na naglalayo na mabigyan ng libreng pagkain, Access sa healthcare, libreng edukasyon, proteksyon mula sa karahasan at kalamidad, oportunidad na makahanap ng trabaho at abot kayang pabahay ang bawat pamilyang Pilipino. Samantala, patuloy namang nakikipagtulungan ng pamahalaan sa mga pribadong sektor upang maibigay ang mga pangangailangan ng mga Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, magbibigay naman ng 3 araw na libreng sakay ang Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 at LRT2 para sa mga empleyado ng gobyerno simula ngayong araw hanggang sa ika-20 ng Setyembre. Ito raw ay kasabay ng paggunita o pagdiriwang ng ika-124 anniversary ng Philippine Civil Service. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Muling magbibigay ng libreng sakay ang Metro Rail Transit Line 3 at Light Rail Transit Line 2 sa mga empleyado ng gobyerno simula ngayong araw September 18 hanggang sa ika-20 ng Setyembre. Ito ay handog ng Department of Transportation o DOTR bilang paggunita sa ika-124 na taong anibersaryo ng Philippine Civil Service. Ang Civil Service Commission ay isang ahensya ng gobyerno na sumasaklaw sa lahat ng mga empleyado ng gobyerno, kabilang rito ang mga public school teachers, government staff, agency personnel at marami pang iba. Ayon kay MRT3 General Manager Oscar Bongon, ito ay upang magbigay pagkilala at kaunting kasiyahan sa mga empleyado ng gobyerno na patuloy na naglilingkod ng tapat para sa kapakanan ng publiko. Para naman ma-avail ang inyong free ride, ipakita lamang ang inyong government ID sa mga station personnel bilang patunay na kayo ay nagtatrabaho sa gobyerno. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakda na sa susunod na taon ang pagbisita ng isa na namang Australian Trade Mission sa Pilipinas. Ito ay may layong magbahagi ng panibagong kaalaman pagdating sa usaping teknolohiya. Ang mga detalye tinutukan ni Angelica Cosme.
Panibagong Australian Trade Mission ang nakatakdang ilunsad sa Pilipinas sa susunod na taon. Ito ay para sa mas mabilis na pagpapalago at pagpapatakbo ng ekonomiya ng Pilipinas. Ayon kay Australian Ambassador to the Philippines, HKU, oportunidad ito para sa bansa na matuto at makakuha ng panibagong kaalaman sa mga Australian Technological Company na maaaring makatulong sa bansa. Kanya ring nabanggit na dahil nga tungkol sa teknolohiya ang pag-uusapan, mahalaga ring talakayin ang seguridad o cybersecurity ng bansa. Matandaan na nitong nakaraang buwan ay dumalaw ang ilang Australian executive sa Pilipinas para sa kanilang two-day business mission.
Samantala, sa isang pahayag, sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na bilang parte ng naturang business mission, naglaan ng courtesy visit kay BSP Governor Eli Remolona Jr. ang naturang high-level Australian business delegates na pinangunahan ng CEO ng Macquarie Group kasama si Ambassador Yu. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Plano naman na palakasin ng Department of Health at Department of Education o DepEd ang mga programa para sa kalusugan ng mga mag-aaral sa Pilipinas. Sa naging pagpupulong ng mga kalihim ng parehong kagawaran, inilatag nito ang mga posibleng plano para maisagawa ito. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Nagpulong sina Department of Education Secretary Sonny Angara at Department of Health Secretary Ted Herbosa upang talakayin ang mga pagtutulungan ng dalawang kagawaran sa pagpapalakas ng mga programa para sa mga mag-aaral. Kabilang sa mga pangunahing tinalakay ng mga kalihim ang pagpapalakas sa implementasyon ng OK ang Kalusugan sa DepEd DOH Health Learning Institutions o OKD-HLA. Tinutugunan ng naturang programa ang mga health concern ng mga eskwelahan, kabilang ang pagpapalakas ng immune system ng mga mag-aaral para maiwasan ang sakit, pagpapababa ng kaso ng malnutrisyon, maagang pagbubuntis, HIV infection, at problema sa mental health. Sasaklawin din sa mga palalakasing programa ang pagkakaroon ng maayos na supply ng tubig para maisagawa ang regular na paghuhugas ng kamay maging ang proper hygiene. Maliban dito, tinalakay din sa pagpupulong ang kahalagahan ng tamang nutrisyon para sa mga batang sanggol hanggang edad 5 taon upang matiyak ang kanilang maayos na physical at mental health bago pumasok sa kindergarten. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dapat maging bukas ang mga kabataang Pilipino sa usapin ng climate change. Yan ang naging pahayag ni Japanese Ambassador Endo Kazuya sa ginanap na ikalimang lecture series ng Japan International Cooperation Agency o JICA sa Ateneo de Manila University. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Naniniwala si Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya na mahalaga ang gampanin ng mga kabataang Pilipino sa pagtugon sa climate change sa Pilipinas. Ginawa nito ang pahayag sa ikalimang lecture series ng Japan International Cooperation Agency o JICA na ginanap sa Ateneo de Manila University. Para kay Kazuya, malaki ang potensyal ng mga kabataan sa pagpapaunlad ng bansa.
Kailangan lamang umano ng tamang focus at pagpupursige para harapin ang mga suliranin dala ng climate change. Ang lecture na pinamagatang Japan's Experiences and Strategies for Disaster Risk Reduction and Resilience ay naglalayong ibahagi ang mga pinakamainam na pamamaraan sa pagresolba sa climate change at mabawasan ang masamang epekto nito. Hindi naman nakalimutan ni Kazuya na ipahayag ang kanyang pakikiramay sa mga naging biktima ng Bagyong Carina at ng Bagyong Enteng at tiniyak ang patuloy na pagsuporta ng bansang Japan sa Pilipinas sa pagsisikap nitong mabawasan ang epekto ng mga sakuna. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Handa ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa anumang sitwasyon na posibleng humamon sa kaligtasan at food security ng ating mga kababayang mangingisda. Ito ang tiniyak ng ahensya sa gitna ng tumitinding agawan ng teritoryo at harassment ng China sa West Philippine Sea. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Maaasahan ng mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa pagpapanatili ng kanilang kaligtasan at food security. Sa 61st National Fish Conservation Week Forum, inihayag ni BFAR Ilocos Extension and Training Chief Lawyer Girlie de la Peña na aktibong kumikilos ang ahensya para i-educate ang mga mangingisda sa kasalukuyang estado ng West Philippine Sea. Katuwang ang Department of Interior and Local Government at Armed Forces of the Philippines sa isang whole-of-nation approach, layo nitong palakasin lalo ang claim ng Pilipinas sa pinag-aagawang karagatan habang pinoprotektahan ang kapakanan ng ating mga kababayan. Hinihimok din na makiisa sa framework na ito ang mga lokal na pamahalaan na malapit sa West Philippine Sea sa tulong ng 1.2 billion pesos na pondong ipapamahagi sa kanila ng BFAR. Samantala, ibinida rin nila sa naturang forum ang naging matagumpay na pamamahagi ng fiberglass-made fishing boats at isang steel-hulled boat, gayon din ng mga payaw at lambat sa iba't ibang fishing communities sa naturang rehiyon. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. May bagong chess grandmaster na ang Pilipinas. Nakakuha kasi ng isang 20-year-old chess player ang titulo matapos magwagi sa 45th FIDE Chess Olympiad na ginanap sa Hungary. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Itinanghal bilang ika-17 Grandmaster ng Pilipinas ang chess player mula Dasmariñas, Cavite na si Daniel Maravilla Quizon. Nakuha ng 20-year-old chess player ang 2,500 rating plateau matapos nitong talunin ng Grandmaster na si Igor Efimov ng Monaco sa 45th FIDE Chess Olympiad na ginanap sa Budapest, Hungary. Nakuha ng Pilipinas ang titulo noon pang taong 2011 sa pamamagitan ni Oliver Barbosa at Richard Bitoon at taong 2017 naman nang hirangin si Janelle Frey Frayna bilang kauna-unahang babaeng Grandmaster. Sa murang edad, nagawa na ni Quizon na mailera ang sarili sa mga elite players sa ilang chess tournament. Taong 2018, nakuha nito ang titulo bilang International Master ng magwagi sa Eastern Asian Juniors Championship sa South Korea. Nang sumunod na taon, nag-qualify ito sa Southeast Asian Games kung saan nabigo siyang makakuha ng podium finish. Taong 2019 pa rin nang makuha nito ang ginto sa Under 16 Standard Competition ng Eastern Asia Youth Chess Championship sa Thailand. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa usapang showbiz. K-pop Group 17, ire-release na ang kanilang 12th mini-album sa October 14. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, iatid ng ating showbiz angel.
Spill the Feels! Yan ang pamagat ng 12 mini-album na i-release ng South Korean boy group 17 sa October 14. Agad namang nagpahayag ng excitement ng Carats o fans ng grupo all over the globe sa inilabas nilang teaser. At syempre, pinusuan din ng mga ito ang pangmalakasang underwater photos ni na Jeonghan, Hoshi, Seungkwan, The Eight, Mingyu, Dino, Joshua, Wonwoo, DK, Jun, S.Coups, Uzi at Vernon para sa ilalabas nilang EP next month. At bilang bahagi ng kanilang comeback, magsisimula sa South Korea sa October ang kanilang Right Here World Tour. Magunita na kamakailan lang, kinumpirmang sa September 26 na papasok sa military si Jeonghan, habang si Jun may magfo-focus sa kanyang acting career sa China, dahilan kung bakit hindi na raw makakasali ang dalawa sa promotional activities at nalalapit na world tour ng grupo. Earlier this month, nagpasiklab ang 17 bilang kauna-unahang K-pop group na headliner sa Lollapalooza Berlin. Habang sa nagdaang MTV Video Music Awards, kinilala sila bilang Best Group. Para sa DZRH TV, ito po ang showbiz angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.